Tito Mel!
Mm.
Alam mo ba nangyari kay Kiara tsaka kay Carlo?
Ano?
Nag-away sila ng malala.
Kiara, Carlo, yung kapitbahay natin?
Oo, dahil sa tinola.
Ang babaw naman.
Ang babaw, muntik na sila maghiwalay. As in, ganon.
Oh my goodness.
Dahil no, tong si Kiara gusto papaya, itong si Carlo gusto sayote. Nag-away sila dahil dun. My God, as in maghihiwalay na.
Teka mo, sila yung sumisigaw kanina, yung narinig na rinig.
Yes, di ba?
My God, nakakahiya.
Nakakahiya.
Ano ba yan?
Oh my God.
Oo. Pero kasi, Me, alam mo, siyempre, di ba, mahilig tayo sa tinola. Mas masarap kasi kung papaya talaga ang nilalagay mo.
Yes. Ay nako, sayote, Tito Mel. Paborito ni Guido, sayote ang ilalagay.
Ay, hindi, papaya, Me. Kasi siyempre, ang papaya, may nutrition.
Tito Mel, Tito Mel, sayo, no, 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 sayote. Mas masarap ang tinola na may sayote.
Ay, hindi. Bakit ang sayote ba nasa bahay kubo?
Oy, hindi ko alam. <laughs>
Oh, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo.
Mas masarap yung sayote.
Hindi, kaya dapat papaya.
Sayote.
Papaya. Ay, naku, papaya, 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 papaya.
Ay nako. Ay, ay,